So ayun mga kababayan, nandito tayo sa may Taft Avenue ngayon at eto, sanib pwersa po yung MMDA at saka yung at basura. Pero bali yung makikita mo, burak lang ang meron. Pero wala silang makakuha ang basura. So yun yung maganda siguro, burak na makuha dyan.
Bigayan na, bigayan.
So ayun mga kababayan, nandito tayo sa may Taft Avenue ngayon at eto, sanib pwersa po yung MMDA at saka yung ating local government, Yorme Isko Moreno, para sa declogging. Para masolusyonan nga po yung mga pagbaha, no?
Oh, atras pa!
Baka tumalsik.
Jeff, tanggalin mo yan dyan, Jeff.
Sir, tatanggalin natin. So, bro, dahil natuloy si Jason, dito ka rin napunta.
Yes, pag-isipa mo, ayan, oh. Pag-isipa pa yun.
Ano meron?
Excuse me, sir. Ano lang yung plehe? Bao? Ah, atak, atak. Jeff! Angat mo lang yung lubid niya para mapagtugtong, pre. Basket.
Kuhanan ba? Kaya pala traffic. Oy, pare ko yan.
Ito, binabago na namin para yung mga pulis, madali namin makuha. Kasi kung mamano-mano na yan.
Ay, sige, ayusin mo kuya pag timon kuya, diretso lang. <laughs> Yung hindi tayo yung hindi tayo mababangga.
Wag daw dito kasi
Biglang nasa likod tayo. Yorme, dito. Yorme, dito. Yorme, nandito kami, nakaharap. <laughs> Ay, oh, luwag, luwag, luwag. Oy, oy, ay, ay.
Yung video ni Jonas.
Mel!
Man, kali sa sikupan.
Pare ko yan.
Saan ka nag-park?
Nakaharang dun. Siga tayo eh. Pag nahuli,
May MMDA pa naman na naninikit.
Bata mo ako, pre, ah.
Ay, pare, good morning.
Dami, ah.
O yun oh. Yun oh, burak oh.
Napakalinis, oh. Pero kahit paano, wala masyadong basura, ah.
Oo, linis. Oh, walang basura, burak lang. Oh, tapos sabay buhos dito.
Ah, sa konti.
So, sa nakita niyo nga mga kaibigan, tinatanggal po nila itong mga basura. Sa si Yorme. Tingnan nyo, wala kang makita masyadong basura.
Ayan mga kababayan. Yun yung kagandahan nung may padiklaging si Yorme dahil nabawasan talaga yung basura.
Kasi pag maraming basura yan, naku, problema talaga sa
Pero bali yung makikita mo, burak lang ang meron. Pero wala silang makakuha ang basura.
Chairman.
So, yun yung maganda siguro, burak maganda makuha dyan.
Ha? Eh, wala na, na. Sa chairman, nandun sa unahan ko. May dump truck dyan.
Guys, kaway-kaway.